So after uh, one day uh, sa pagbakuna po ng ating mga manok, ayan, ng uh, N C D Lasuta, ang uh, mostly yung uh, ginagawa ko dito is uh, magpainom po ako ng uh, uh, mga vitamins para dito sa aking mga manok. Kung uh, doon ako sa mga probinsya, madalas ay uh, hindi ako bumibili sa mga commercial na mga vitamins kasi medyo magastos. Kasi itong uh, vitamins na ginagamit kasi natin is about twenty-five pesos per sachet. Whereas kung nandyan lang sa paligid natin, for example, yung uh, buko juice or yung tubig ng niyog is uh, free lang siya, wala siyang gastos. So since nandito tayo sa bagong area po namin ng aming manukan, uh, wala po tayong ganon. So wala akong ibang choice kundi uh, bibili po tayo ng uh, isang vitamins para po sa ating mga manok na galing sa bakuna. It's about one day na galing sa bakuna. So ngayon, uh, itong ano, itong pagpainom kasi ng uh, vitamins sa ating mga manok, uh, kung wala naman tayong pera po talaga, kasi mahal naman talaga itong uh, vitamins na ginagamit po natin na mabibili sa mga agribusiness supply. Uh, nasa inyo na po yan kung gusto nyong magpainom. Uh, kasi kung marami kasi tayong mga manok, medyo tulad sa atin ngayon, mga marami tayong mga manok, so almost mga four sachet yung uh, nagamit po natin na vitamins. So apat na sachet, so magkano na? So it's uh, one hundred kasi tag uh, twenty-five pesos. So every day, uh, one hundred pesos yung magasto na, gastos natin sa vitamins para po sa ating mga manok. So nasa inyo na. And ito, wala namang ano ito, is uh, maintenance po ito na uh, vitamins. But uh, ako kadalasan ginagawa ko lang ito up to three to five days yung uh, pagpainom ng uh, mga vitamins para sa ating mga manok. Kasi magastos na kung gagawin natin ito uh, everyday para po sa ating uh, pagpainom ng uh, vitamins para sa ating mga manok. So yun nga, ang uh, ginagamit natin dito is ito po yung uh, uh, Bitmin Pro. So halos naman kadalasan na makikita natin at sa iba pa na mga kakilala po natin, ang ginagamit is ito po talaga yung uh, Bitmin Pro. So ito ay uh, immunity enhancer, energy enhancer, anti-stress, ayan, digestion enhancer, growth uh, enhancer. So maganda po ito na vitamins, is a proven and tested po siya. And by the way again, is uh, hindi ako nag-promote or nag-endorse po sa ganitong product. Ang sa akin lang is to share sa inyo kung ano po yung gagawin po natin after po natin na magbakuna po sa ating mga manok. So halimbawa kung itong paggamit ng Bitmin Pro, uh, kung galing sa sakit o galing sa bakuna tulad sa atin sa ngayon, dapat yung uh, mixing po nito or pag, tamang pagtimpla po nito Dapat sa isang galon ng tubig ay uh, ano siya, uh, two sachet yung uh, gagamitin po natin dito na vitamins. So kahit hanggang three days to five days pwede na ito. Itong uh, Vitamin Pro para hindi kayo ano, uh, magagastusan. So ito na ay uh, piniprepare ko na yung uh, pagtimpla nitong uh, vitamins uh, para po sa ating mga manok na mga bagong uh, bakuna. So sa panahon ngayon na sobrang init po talaga, so ito na yung uh, time na yung ating mga manok ay uh, malakas po silang mangitlog kapag tuwing tag-init. So mas maganda kasi na kung ano po yung kailangan sa ating mga manok ay uh, ibibigay po natin, tulad nitong uh, pagpainom po ng uh, vitamins para ma-maintain yung maganda na kondisyon sa kanilang mga manok. Kasi nga pag alagaan po natin ng uh, maayos yung ating mga manok ay uh, uh, ibabalik din po sa kanila yung uh, maganda na production sa kanilang mga itlog. So yun nga, yung ating mga manok ngayon, ang daming mga itlog, halos may iba naglilimlim po dito. Yung iba, ang dami pong uh, nangingitlog. Uh, dahil nga ito yung uh, panahon ng tag-init, yung malakas yung pangingitlog ng ating mga manok. Yan po yung aking basila, no? Uh, umitlog na. Ang ratio ko dito sa aking mga inahing mga manok is uh, one is to five, ay ganyan. Minsan may iba dito one is to three, one is to four. Yun yung uh, ratio ko dito. Para masigurado po natin na fertile yung uh, kanilang mga itlog. So maybe by uh, next month siguro, ang dami na po siguro nating mga sisiw dito na mga sampin, mga basilan. And also meron din po akong mga mga native na mga manok dito. Uh, kung saan pwede natin gawin na personal consumption at uh, kung marami na ay uh, pwede din po natin ibenta. Native sa ngayon, walang makakatalo sa mark, uh, sa ano, sa demand ng uh, nativechicken ngayon. So ito yung uh, basilan roster na ginagamit ko, ayan. Na tulad nito, uh, dito nilagay ko dito is uh, one is to three yung ratio dito. Tatlo yung basilan na hens dito, isang roster. So yan po, may nangitlog din po ng mga basilan. So kailangan alalayan po natin sila kung ano po yung kailangan sa ating mga manok.
So as of now, uh, ako po talaga yung mismo nag-aalaga po sa ating mga manok para makita natin kung ano po yung mga kakulangan nila. Kasi mahirap na pag uh, iasa po natin sa ibang tao. Uh, kung ang alam lang nila is uh, magpakain lang. So yung ating inahin, no, medyo busog talaga. So dapat hindi po ganyan. Kasi hindi po ganyan kapag mangitlog na po yung uh, mga inahing manok. Ito naman is a uh, Peruvian game fowl po ito. Uh, uh, sinusubukan ko lang na i-cross ko sa, sa aming mga nativenamanok. Hindi ko alam kung ano yung uh, maging resulta. Dito na breeding pen is ano dito? one is to two yung ratio. Yan, isang rooster na Peruvian, dalawang upgraded na nativenamanok. Ito din po is uh, cross ito na basilan na rooster. Yan, pinag-cross ko din sa aking mga nativenamanok. Yan, may naglilimlim na. Uh, excited tayo kung ano yung magiging resulta ng cross basilan at saka yung upgraded na mga nativenamanok ko. So actually itong rooster is umabot po siya talaga ng mga about mga four kilos ata. Ang bigat ko kasi nito eh. So nasa eight months pa ito na rooster. So ito yung ginagamit natin para mas yung malaki na rooster para yung mga lahi nila mas uh, madali po nating maibenta. Kasi mahirap na pag purong native tayo na manok. Baka halimbawa nag-breeding uh, tayo by month of January, baka December pa natin i-harvest yung ating mga native. So ang tagal. So lugi pag purong native. So kailangan i-upgrade natin gamit itong mga malalaki na rooster. So dito, ito yung mga manok na nag six months pa na hindi pa sila pwede mangitlog. Dito meron akong basilan. Yan, basilan. Tapos may shamo din dito na isa. Yung isa, meron din ako dito, ah, mga huluwano. So dito pa lang ay uh, sinasanay ko na sila para maka-occupy sila ng isang uh, room. Kasi mahirap na sa isang room, lima lang, anim lang yung uh, ilalagay po natin ng mga manok. Sayang yung espasyo ng isang room kung kaunti lang yung manok na iano natin ilalagay. Yan po yung uh, huluwano na eight months old.
So ang dami kong mga ano dito, mga extra na mga rooster ngayon. Pero sige na lang, i-keep ko na lang muna ito. Kasi balak ko pang magdagdag ng mga manok. Uh, nag-alaga kasi ako ng mga manok ngayon. Uh, depende po sa ating pabahay. So dito naman yung uh, mga basilan ko dati na binili na sisiw pa lang. So ito sila ay nasa mga three months old na mga basilan. So <clears throat> pinalabas ko muna sila dito. Uh, ina-out ko muna sila sa kulungan para makalanghap sila ng uh, presko na hangin. Kasi hindi din maganda sa manok na laging nasa kulungan na lang. Dapat makaapak din po sila sa lupa. Yan. So maganda kasi sa ating mga manok kapag walang sakit. Kasi kung magkasakit yung ating mga manok, sus, nako, ang daming problema. So ito din po yung uh, extra na rooster ko dito na pwedeng gamitin natin sa ating mga nativechicken, uh, pang-upgrade. Ito is ano ito, um, may lahi din po ito na basilan. Pero hindi na siya pure talaga na basilan na rooster. Kita naman ninyo yung ano yung uh, kanyang hitsura. So cross na din ito na rooster. Malaki din siya. About mga four kilos din ito na rooster. Oh. Nabili ko ito siya sa halagang uh, one thousand lang. So mas maganda na marami tayong rooster na ginagamit para i-alternate natin sila, na hindi na for the whole year isang rooster yung gagamitin natin. So ang ginagawa ko dito is uh, pinapalitan ko yung ibang rooster. Yung iba, ipapahinga ko naman yung iba. So every month ay uh, uh, pina-alternate ko yung aking mga rooster para hindi sila mamayat.